Nung inisip ko yung brand name, nakatapat ako sa laptop, sa D T I website. Kasi sa D T I, kailangan check, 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 check bago mag-proceed. So, kapag may X, hindi pwede. So, I tried so many things like, uh, so many words like um, crab, shrimp. Apparently, ano na siya, naka-I P O na siya eh. So, hindi ko siya pwedeng gamitin until nakapag, ano ko ng catch and then bucket. Na kasi yung, yung ika-catch nga na seafood ilalagay sa bucket. So, nag-check, check, green, green, green naman siya lahat. So, doon, proceed ko na po siya.
Uh, good morning. Good morning tayo lagi sa, sa Mentor Mike.
Yes po. Good morning.
Morning. Madam Rich, uh, kwento ka nga muna sino ikaw, ilan, um, saan ka nagmula, taga saan ka, anong province?
Uh, my name is Rachel po, uh, thirty-seven. I own Catch and Bucket Seafood Restaurant. So currently, meron tayong tatlong store, Imus, Dasma, and General Trias po. Uh, this business started two thousand twenty-three lang. So less than two years. Meron tayong three branches na nagki-cater sa buong Cavite. Uh, legit na taga Cavite po talaga ako.
Saan po sa Cavite?
Uh, Imus. Imuseño talaga.
Hi po sa mga taga-Imus.
Hello.
So, um, bakit Catch and Bucket?
Catch and Bucket, I don't know po. Nung inisip ko yung brand name, nakatapat ako sa laptop, sa D T I website. Kasi sa D T I, kailangan check, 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 check bago mag-proceed. So, kapag may X, hindi pwede. So, I tried so many things like, uh, so many words like um, crab, shrimp. Apparently, ano na siya, naka-I P O na siya eh. So, hindi ko siya pwedeng gamitin until nakapag, ano ko ng catch and then bucket. Na kasi yung, yung ika-catch nga na seafood ilalagay sa bucket. So, nag-check, check, green, green, green naman siya lahat. So, doon, proceed ko na po siya. Nationwide yung ano natin, D T I registration natin.
So, you mean nagpunta kang D T I, hindi pa nakaredy yung pangalan?
Hindi po. Nag-isip lang talaga ako.
Nakakabilib ka naman.
Nag-isip lang po talaga.
So, determinado ka magnegosyo even without pampangalan.
Yes po.
Okay. Ah, uh, bakit mo naisipang seafoods?
Konti po yung um, competition.
Okay.
This is the business na hindi lahat makikita mo side by side. Unlike coffee, milk tea, samgyupsal, sobrang saturated na po. Halos lahat ng area.
Sige. Sige.
Sa seafood kasi hindi masyado.
Pam- Familiar ka dun sa dampa. Ano yung pinagkaiba nito kaysa dun sa dampa, yung mga pinaluluto?
Sa dampa kasi, mamimili ka muna ng um, seafood mo. Bukod yung price ng pagpalengke mo, bukod yung price ng paluto mo. Sa amin, isa lang siya.
Okay.
And then, andun na siya lahat sa bucket. May crab, may shrimp, may tahong, may squid. So, all in one, kasama sa isang bucket, ilalatag na lang po siya sa mesa. And that's good for three person na po.
Ah, sino si Miss Rich Rachel noon before the Catch and Bucket?
I'm a B P O employee for thirteen years. Freelancer din po. So, I'm working sa Upwork every night. Pagkatapos dito sa store, sa gabi may work pa din po ako.
Puyatan sa gabi.
Uh, I've been doing that for, for more than a decade. So, siguro yung dugo ko, sanay na siya ng walang tulog. Ganon. And then, uh, malaki yung kita sa B P O, plus yung kita sa freelancing, combined, nakapagtayo ako ng, ng business.
Hmm.
So ngayon, wala na po ako sa corporate, um, pero nasa freelancing pa rin ako. Siyempre, kailangan may plan B pa rin. Hindi pwedeng ikarga lahat ng expenses sa business.
Siyempre.
Meron akong personal expenses like car, sa kids ko, sa bahay. So those are expenses na kinukuha ko sa trabaho ko po, personal.
So full-time ngayon.
Full time.
Okay. Ah, sino naman ngayon si Miss Rich ngayong may Catch and Bucket ka na?
Ngayon, ang, ang goal ko po talaga ten branches. Own. Walang partner or mga investor. Kaya lang kasi, ang hirap pala. <laughs> Yung makatatlo ka, parang ayoko nang mag-apat. Sabi ko, ayoko na, ayoko na talagang mag-fourth branch. So, dun, dun nagkaroon ng idea na since marami nag-o-offer ng franchising, why not? Ipa-franchise na lang. At least yung doon, ang support ko sa kanila is more on marketing, uh, post-sale, like tutulungan ko sila paano bumenta, kung paano yung strategy namin na binabalik-balikan si Catch and Bucket.
Mm-hmm. Sige. Ah, sa mga viewers natin, lagi naman tayong walang script. Kung ano lang dumating, kasi pinagpipray natin kay God, kung ano yung mapag-usapan, yun na yung gusto marinig ng mga viewers.
Mm.
So may tanong ka ba, Bro Rads and Bro Bonnie? Sila pala yung mga partners natin sa Servant Leadership sa Research.
Wala namang tanong pero may comment. Delikado sa sarap yung sisig yun. Kaya yung seafood sa akin lang. Lahat masarap.
Ah, bebentahan natin ng pangkontra.
Oo.
Ikaw, Bro Bonnie, any question kay Miss Rich?
Um, wala naman, pero interested lang ako dun sa franchising na discuss siguro natin sa other time para maisama natin sa reserve.
Ah. Oo. Miss Ann, kasama ka rin sa frame. Ano, ano, may tanong ka?
Nakasama ko sa Ayan.
Oh, tingin ko.
Ayun. Um, oh, we're looking forward po talaga na magpasama yung um, Catch and Bucket sa We Serve franchise. At the same time, yung marketing strategy, ma-share niyo din po sa amin.
Okay.
Yeah.
Ayun. Okay. Lastly, alam ko hindi mo i-share, ah, last two questions. Alam ko hindi mo i-share yung formula, pero bakit ganun siya kasarap?
Siguro kasi ano siya, may labor, uh, labor of love. Bago namin bago namin siya na-finish, uh, Uh, it's a close work between me and sa chef ko.
Yun. Yes. Yun naman.
Yung chef ko po originally, kasama ko siya from day zero. As in, wala kaming menu at all. Like, we conceptualize kung, ayan, tulad ng salted egg, hindi akalain ng mga tao na pwede pala siya sa seafood. Akala nila, hin-, uh, akala nila more on powder, pero nagugulat sila na may, may salted egg talaga siya nakasama. And so far, bestseller namin siya.
Last question. Uh, so natanong ko na yung sino si Miss Rachel before the Catch and Bucket, tapos yung existing mo ngayon. Ano ang especially long-term and short-term plan for the year twenty twenty-five for the Catch and Bucket and for Miss Rachel?
Ako po talaga yung brand awareness kasi sobrang hirap po talaga before ko napakilala si Catch and Bucket. Before umuwi kami na dalawa, tatlong bucket lang yung benta. Ngayon, every weekend sold out. Even tatlong store siya, thirty, forty buckets a day.
Wow. Praise God.
From, from two buckets lang na mas mataas pa yung overhead expenses. Ngayon, ano na siya, uh, we have twenty-one uh, breadwinners na sinusuportahan ni Catch and Bucket.
And more.
And more, looking for more, syempre.
Uh, Miss Rich, baka may iba ka pang branches pero sa Imus, baka gusto mong i-promote?
Yes po, we have yung branch namin sa Dasmariñas. Located po siya sa Burol, Main, near U M C, De La Salle University Medical Center, at saka, yes po, and A I A C, Emilio Aguinaldo College.
Ah, malapit sa school. Maganda.
So, open din siya from twelve noon to ten P M. And then yung latest na nag-open na branch namin recently lang, General Trias. Sobrang laki niya. Parking space, uh, comfort room, meron. And even yung kitchen, sobrang laki. So, you might wanna visit din yung ibang branches namin. Same quality pa rin ng seafood, syempre. Same lasa, standard po.
So, standardized siya.
Um, ang um, main chef namin from Imus, Dasmariñas, ngayon nasa Genti. Kasi kung ano yung bagong branch, dun kami nakatutok. Even ako, dun din ako naka-assign ngayon. So, yun yung tinututukan namin. Ito kasi Imus, ano siya eh, um, hindi na siya kailangan i-market.
Meron na.
Labas-pasok na talaga yung customer dito.
Tanong, kasi sabi mo malapit sa E A C tsaka sa La Salle, may nagiging customer ba kayo mga estudyante? May pambahay, meaning nagiging market nyo rin sila?
Actually, ang market namin middle class. Uh, more on six, yes po.
So, nagiging, pati estudyante welcome.
Pero one thing na ma, maano nyo, ma, lahat ng store namin malapit sa ano, medical facilities. Like, sobrang lapit nyo lang kung <laughs> marashes kayo <laughs> or ma-high blood kayo. Ito malapit sa E A C. Yung Dasma malapit sa U M C. Yung General Trias namin, across lang siya ng health center.
Ah, maglalagay tayo sa may tabi ng Asian para malapit sa amin sa Alabang.
<laughs> So, wala kayong, wala talaga kayong magiging problema kung ma-high blood kayo or ano.
<laughs>
Sobrang bilis lang namin kayong dalhin sa hospital.
Pension na.
Hindi, hindi, hindi.
Oo.
Basta more water tsaka binabad na bawang. Anyway, uh, so na-mention mo kanina yung demographic ng ano.
Mm.
So, uh, I, I mean, nako-cover mo pala lahat ng market from
Yes po. Um, kasama siya sa marketing strategy ko. Kailangan yung bagong branch na bubuksan namin. Lahat ng order from Food Panda or Lalamove coming from doon. Like yung ngayon, yung next target namin is Bacoor nga, pero parang ayoko na, ayoko na <laughs> fourth branch. Siguro for franchising na lang, is-save natin for franchising ang Bacoor. Um, what else?
nag-market research ka ba nito?
Ako po, yes.
Ah, okay. Yeah. Okay, um, pwede mong, pwede ka magtanong, pwedeng hindi. Pero may mga businesses kasi na lahat naman dumadaan sa trial, challenges and everything.
Mm.
May gusto ka bang itanong na palagay mo baka sakaling masagot namin or wala naman?
Sobrang daming challenges po. Bago naging Catch and Bucket to, grabe, from supplier to even yung staff.
Mm-mm.
Ano talaga sa, siya, challenge, challenges talaga siya ng every ano restaurant. But since you've been in the business, Sir Mike, for very long time, I've been following you sa Facebook din.
Ano pa lang naman, magte thirty years pa lang.
So, um,
<laughs> Hindi, hindi.
tapos ang dami din niyo na, tapos parang ang daming corporation na, ang dami niyo na pong businesses na, na minamanage.
Pero nagsimula ako five years old. Hindi. <laughs>
So, parang sa akin, um, do's and don't lang po when it comes to business.
Okay. Uh, magandang tanong yan, uh, Miss Rich. Kasi ang ganda ng pangalan mo, Rich, magiging rich ka palalo. Do's and don'ts. Do's is kung ano yung uh, rules nyo applies to all. Kasi sa sa gusto mo, meron ka magiging favorite na na staff or minsan kamag-anak. Kung ano yung rules niya, applies to all. Otherwise, none at all. So, very firm ka doon. Whether nakangiti ka, nagbibiro ka, or seryoso ka, yung rules na yun, rules pa rin. Kasi without rules, they will do anything. Don't, ito yung number one golden rule ng mga business. Huwag na huwag mong gagastusin yung hindi pa sa'yo, yung hindi net. Swelduhan mo lang ang sarili mo ng certain part at yun lang. Kaya makikita niyo minsan may baon ako, doon ako kumakain. Kasi pinagkakasya ko yung sweldo ko. Dahil ang buhay ng negosyo ay hindi mo buhay. So, ang minsan kasi kumita lang kasi lalo na ngayong season, magpapasko. Yeah, dahil pera, okay, gastos, gastos. Then wala ka ngayon pang revolving kasi nagastos mo doon. Ah, mamigay sa mga inaanak, hindi ko sinabing huwag mamigay, pero huwag mong ibigay yung hindi mo pa kinikita. Ang kinikita mo is after taxes, after eh, lahat ng mga gastusin.
So yun. So pasweldohin mo lang ang sarili mo nang kaya lang dun sa ano. So kaya dun sa mga <laughs> hindi pa nagpa-follow sa Mentor Mike, follow nyo lang yan. Wala pang Facebook, wala pang YouTube, ginagawa na ni Mentor Mike yan. Uh, pamula pa nung na-interview tayo sa Rated K, may puhunan and everything. Yun lang, ah, uh, may tanong ka pa.
Yes po.
Nasagot ko ba ang tanong mo? Okay, thank you.
Yes, opo, thank you. Ah, ngayon, currently yung challenge ko talaga is yung sa mga staff.
Mm-mm.
Kasi dapat management more on focus ka sa business. Pero kasi sa akin parang nagiging pro-employee ako. Like, binibigay ko lahat kung ano yung para sa kanila.
Mm.
Um, lahat ng employee ko above minimum. Ah, female sila, lunch and dinner.
Wow.
And then every Sunday, since peak talaga yung tao, they get to choose which food panda yung food na like Jollibee, parang incentive lang. So parang sometimes, um, all in ako sa kanila, hindi ko nakukuha in return yung commitment.
Mm.
So parang medyo yun yung ano, challenges ko ngayon.
Sige. Ang ganda ng tanong mo. Okay, yun yung kwentuhan namin ni Ann kanina habang nasa back kami ng sasakyan. Basta iset mo sana yung ground rules. Yung, uh, yung negotiable and non-negotiable. Kasi sample ko, meron, nagsimula kami, yung Christmas party namin, sa garahe lang. Kasi nga, tatlong employee lang kami noon. Ngayon, nung two thousand sixteen o seventeen, nasa Grand Ballroom kami ng Solaire. So ngayon, may mga dumating kaming bagong employee. So akala nga niya, ganun lagi kaming kabongga. So nung the following year, hindi kami nag-ganong Grand Ballroom, biglang, wow, hinahanap nila. So hindi rin totoo, lahat ng sobra actually is masama. So dapat laging, oh, ginagawa natin to, hindi tayo dahil sa naglulustay ng, ng salapi o kung ano pa man, nagpapasalamat lang tayo sa Diyos ngayon, Thanksgiving to. Pero hindi tayo nagsiset ng standard na kailangan habulin ang habulin ang habulin. So pag naunawaan nyo ng mga tao mo, tutulungan ka nila kasi maintindihan nilang, wow, ang dami palang challenges ni ma'am, and yet, binigay niya pa sa amin to.
Guys, makinig kayo.
Kasi minsan, kailangan mayroong maliwanag. Kasi, kagaya sa industry natin, pag nakita nyo, ay bigay ng bigay, ang dami na kasing pera ni Sir Mike. Hindi ganun. Pinaghihirapan lahat yun. So, ibig sabihin, uh, laging pagpipray mo na kay, mo kay God na, God, eto ba tama to? Tapos yun, ma, yung, yung discernment, bibigyan niya sa'yo. Pero ground rules is medyo gradual. Kasi minsan yung iba, nandito ka agad, tapos hahabulin. Kasi makakarinig ka pa niyan, ha? Eh dati naman, binibigay mo ganun, bakit yan? Hindi. Eh di ba may season? Kaya nga noong nineteen ninety-eight, may financial crisis. two thousand eight, meron din. So, kay, kailangan, kasi sa uh, seven years ako empleyado eh. So, dapat maunawaan mo kung anong both sides ng ano. At ikaw, dahil nag-call center ka, naunawaan mo yun. So, i-explain mo lagi yun sa kanila. Pasensya na kayo ha, hindi ako makulit. Pero ito, inagaw natin to para pang share natin to ngayon. Pero sana tulungan niyo rin ako mag-pray na makapagbigay pa ako ng ganito. Kasi pag hindi na inalaw ni God, wala na ako <laughs> mabibigay sa inyo. Yun.
Kasi lahat naman pangarap yun eh. Uh, actually, lahat ng owner, gusto kung pwede, doble lahat. Kaso minsan, wala ka ring maibibigay pag wala ka. You cannot give with what you don't have. Yung madalas natin tinuturo. Last question.
Okay na po.
Ayan, okay. Sir Bonnie, Sir Rads, thank you. O ayan, uh, hanggang sa muli, laging good morning tayo kay Mentor Mike. Kita-kits ulit tayo sa mga susunod. Abangan niyo yung interview natin dun sa iba pa nating mga kaibigan, mentor ko, uh, colleagues, at saka mentees natin. Since two thousand, nineteen ninety-eight, since nineteen ninety-eight. Yun lang po. Salamat po.
Thank you, Sir Mike.